Ako si Jade Buhoy, hatid sa inyo ang mga pinakamainit na balita sa bansa dito sa Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, AFP tiniyak na hindi papayagan ang pag-aresto ng China sa mga Pinoy na mangingisda sa West Philippine Sea. Publiko pinag-iingat sa mga impeksyon ngayong tag-ulan. PBBM inaprubahan na ang pagbubukas ng School Year 2024 to 2025 sa ika-29 ng Hulyo. Tarlac Mayor Alice Guo posibleng muling mahalal sa kabila ng nagbabadyang preventive suspension laban sa kanya. Palestine Ambassador sa Pilipinas tinalakay ang mga isyu sa patuloy na hidwaan ng Israel at grupong Hamas. BSP nagbabala ukol sa paglipana ng pekeng transaksyon sa bangko online. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ayon sa Philippine Navy, may contingency plan ito sa planong pag-aresto ng China sa mga umano'y manghihimasok sa kanilang inangking teritoryo. Anila, hindi umano papayagan ang pag-aresto sa mga Pinoy. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Tiniyak ng Philippine Navy ang proteksyon ng mga Pilipinong mangingisda na papalaot sa West Philippine Sea. Ito ay kaugnay ng kamakailang anunsyo ng China na bagong polisiya nito. Ayon sa isang artikulo, maaari na umanong mag-detain ang Chinese Coast Guard sa mga manghihimasok sa umano'y inaangkin nilang teritoryo. Hanggang 60 araw umanong madedetain ang sinumang maaresto. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Roy Vincent Trinidad, hindi umano papayagan ng pamahalaan ang detention rule na ito ng China. Hindi umano hahayaan na arestuhin ang mga Pilipinong mangingisda. Matatandaan kamakailan ay sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi katanggap-tanggap ang bagong polisiya na ito ng China.
Samantala, beberipikahin na umano ng Navy ang ulat na may pipe installation sa Scarborough Shoal. Pagtitiyak ni Trinidad, maaari nila itong kumpirmahin sa paggamit ng aircraft, satellite tracking at pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Matagumpay na naihatid ng Philippine Coast Guard o PCG ang 3,500 DSWD Family Food Packs patungong Bongao, Tawi-Tawi. Ipapamahagi ang mga food packages sa mga lugar na apektado ng El Nino, partikular na sa nasabing lugar. Bahagi din ito ng direktiba ni Pangulong Marcos kaugnay ng bagong Pilipinas Serbisyo Fair na dinaluhan ng security forces, mga kongresista at opisyal ng lokal na pamahalaan. Ibinahagi ng Philippine National Police Anti-Kidnapping Group o PNP-AKG ang pagbaba sa 31% ng mga kaso ng kidnapping. Yan ang balitang hatid ni Daniza Lopez.
Nakitaan ng Philippine National Police Anti-Kidnapping Group o PNP-AKG ang pagbaba sa kaso ng mga insidente ng kidnapping ngayong taon. Pagbabahagi ni PNP-AKG Chief Brigadier General Cosme Abrenica, naitala ng ahensya ang 18 insidente ng kidnapping, ngunit ang 9 dito ay hoax lamang, kung kaya't 9 na kaso ang kasalukuyan na bilang kumpara noong nakaraang taon na nasa 13 ang kaso. Pagbabahagi pa ni Abrenica, ang kadalasan na dahilan sa likod ng pangkikidnap ay mayroong koneksyon sa ransom cases at Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Dagdag pa niya, kadalasan itong nagaganap sa Metro Maynila kung saan ang mga biktima ay Chinese national. Siniguro naman ng PNP-AKG na patuloy ang investigasyon sa mga kasalukuyang kaso na mayroon sa bansa. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Ngayong nalalapit na ang panahon ng tag-ulan, pinag-iingat ang publiko laban sa mga impeksyon na maaaring makuha mula sa pabago-bagong klima ng bansa. Ayon kay Philippine College of Physicians President Rontgene Solante, mag-ingat lalo na sa banta ng dengue at leptospirosis na maaaring makuha sa tubig baha. Karaniwang naitatala ang mga pagbaha batay sa ulat ng panahon ng PAGASA sa mga matataas na urbanisadong lugar tulad ng Metro Manila, Central Luzon at Cebu.
Sa ating ulat panahon, nakapasok na ang pinakaunang tropical depression na pinangalanang Aghon sa Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Sa pagtataya, nasa 350 kilometro silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur si Aghon na may maximum sustained winds na 45 kilometro kada oras at pabugsong aabot sa 55 kilometro kada oras. Dahil rito, asahan ang mga ulan na may pabugso-bugsong hangin sa Eastern Samar at Dinagat Islands. Kalat-kalat na pag-ulan sa Bicol Region, Northern Mindanao, Davao Region at natitirang bahagi ng Visayas at Caraga. Habang posibleng pagbaha naman sa Metro Manila at natitirang bahagi ng bansa. Susunod sa Newsforce. DepEd nananawagang iwasang gamitin ang mga paaralan bilang evacuation centers. BOC ibinida ang kauna-unahang electric charging station ng eroplano sa NAIA. PBBM inaprubahan na ang pagbubukas ng school year 2024 to 2025 sa ika-29 ng Hulyo. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga balita sa pagbabalik ng Newsforce. Aprobado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsisimula ng school year 2024 to 2025 sa ika-29 ng Hulyo. Ito ang kinumpirma sa isang sectoral meeting sa pangunguna ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte. Matapos ang school year sa ika-15 ng Abril sa susunod na taon na may 180 days at walang klase sa Sabado. Ito ang pagsisimula ng pamahalaan na dahan-dahang pagbabalik sa orihinal na school year. Nananawagan ang Department of Education sa mga local government units na iwasang gamitin ang mga paaralan bilang evacuation centers. Anila, ito ay umano'y nakakaantala sa pag-aaral ng mga estudyante. Para sa detalye, narito si Francis Riodique.
Dahil paparating na ang panahon ng La Nina, nanawagan ng Department of Education na iwasang gamitin ang mga paaralan bilang evacuation centers. Ito ang naging panawagan ni DepEd Undersecretary and Spokesperson Michael Poa sa mga local government units. Ito umano ang kanyang ipinahayag sa kamakailang council meeting kasama ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ayon kay Poa, ang paggamit umano ng mga paaralan bilang evacuation centers ay nakakaantala sa pag-aaral ng mga estudyante. Kahit umano ang mga estudyante ang hindi naman apektado ng kalamidad, ay di rin makabalik sa mga paaralan dahil may mga nananatiling evacuees. Ayon sa nilagdaan ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte na DepEd Order 37, maaaring gamitin bilang immediate evacuation site ang mga paaralan. 15 araw lamang umano ito dapat tumagal. Ngunit paggigiit ni Poa, buo na ang posisyon ng DepEd na kung maaari ay di na magamit ang mga paaralan upang maiwasan ang learning disruption. Pagtitiyak naman ng DepEd sa panahong suspendido ang face-to-face classes ay patuloy na ipapatupad ng ahensya ang mga alternative delivery mode. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network.
Inilunsad ang kauna-unahang eco-friendly na electric charging station sa Clark International Airport. Para malaman kung ano ang kahalagahan ng teknolohiyang ito, tunghayan ang buong ulat. Nag-ugnay ang Clark Airport Support Services Corporation o CASSC at Transnational Aviation Services o TAS Incorporated sa paglunsad ng kauna-unahang electric charging station at Electric Power Ground Support Equipment o GSEs para sa mas makakalikasang operasyon ng paliparan. Bilang isa sa pasilidad ng Clark Airport ang Aviation Support Service, kinilala ng Bureau of Customs o BOC ang modernong pamamaraan na ito na siya ring nagsusulong sa pagpapanatili ng kalikasan ng kapaligiran. Bahagi din ng nasabing paglulunsad ang Luzon International Premier Airport Development o LIPAD, Clark International Airport Corporation at iba pang pribadong sektor. Ang inisyatibong ito ay naglalayong patatagin ang ugnayan ng mga tauhang bumubuo sa sektor upang mas mapaigting pa ang seguridad sa kalakalan at kaunlaran sa aspeto ng serbisyong kinakailangan ng mga pasahero. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Sa pagpapakita ng suporta ng Philippine Postal Corporation o PhilPost sa mga lokal na manggagawa ay inilunsad nito ang unang Kadiwa pop-up store sa Pasay City. Yan ang alamin natin mula kay Daniza Lopez.
Matagumpay na binuksan ng Philippine Postal Corp o PhilPost ang Kadiwa Pop-Up Store sa Central Mail Exchange Center, Pasay City kaninang umaga para sa publiko. Ang pagbubukas nito ngayong ika-24 ng Mayo ay nagsisilbing tulong at suporta sa mga lokal na manggagawa sa bansa, pati na rin ang pagbebenta ng mga mura at sariwang bilihin para sa mga Pilipino. Pahayag ni PhilPost Postmaster General Luis Carlos, ito'y alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na isulong ang murang mga bilihin at kalidad ng mga pagkain. Dagdag pa niya, nakikipag-ugnayan din ito sa Department of Agriculture o DA para sa pagpapanatili ng seguridad sa pagkain kung saan kabilang din dito ang suporta sa mga farmers at small business owners. Bukod sa lungsod ng Pasay ay itinaguyod din ng PhilPost ang Kadiwa Store sa Olongapo City, San Fernando, Pampanga, Tarlac City at Mariveles, Bataan. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Sa itinatayong K9 Academy sa Mabalacat, Pampanga ay sinagawa ni Philippine Ports Authority o PPA General Manager Jay Santiago ang inspeksyon sa lugar. Ang K9 Academy ay magsisilbing training grounds para sa mga asong K9 ng Philippine Coast Guard o PCG na siyang makakatulong sa pagbabantay ng seguridad sa mga pantalan. Mangyaring matapos nito ay inaasahan ang kapasidad na mahigit sa 128 para sa mga aso at 100 naman para sa mga handler nito. Muling nagpaalala sa mga negosyante ang Department of Trade and Industry o DTI hinggil sa online registration ng kanilang negosyo. Ang online na hakbang ay makagagamit ng mga negosyante, partikular na ang micro, small, and medium enterprises upang mapabilis ang kanilang pagrerehistro anumang oras at saan man silang panig ng bansa. Para sa mga nagnanais magparehistro, magtungo sa kanilang website. Ang online business name registration ng DTI ay kamakailang ipinatupad sa ilalim ng Republic Act 11032 o ang Ease of Doing Business Act.
Upang mapatibay at maiwasan ang makakaambang panganib sakaling tumama ang The Big One o malakas na lindol sa Metro Manila, plano ring pagtibayin ng DPWH ang mga tulay sa Guadalupe at Magallanes sa darating na buwan ng Setyembre at Oktubre. Narito ang impormasyon mula kay Princess Castro.
Inanunsyo kamakailan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na iuusog sa buwan ng Oktubre ang pagkukumpuni sa Magallanes Flyover ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Ito ay matapos ang naunang anunsyo na uumpisahang isagawa ang retrofitting sa naturang flyover sa kalagitnaan ng buwan ng Mayo. Isa sa mga dahilan ng pagbabago ng petsa ay ang inaasahang pagbigat ng daloy ng trapiko dahil sa kasabay na petsa ng proyekto sa EDSA Kamuning Flyover. Kaya't ayon kay MMDA Acting Chair Attorney Romando Don Artes, patatapusin na muna nila ang retrofitting ng EDSA Kamuning bago dumako sa Magallanes. Samantala, ang Magallanes Flyover ay hindi kagaya sa naunang proyekto na round-the-clock o 24/7 ang paggawa at closure. Bagkus ito ay isasarado lamang sa mga motorista mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Bukod dito ay target din kumpunihin ng DPWH ang Guadalupe Bridge sa buwan ng Setyembre dahil sa ilang obserbasyon ng karupukan nito. Ito anila ay bunsod na rin ng tanda at tagal ng istruktura kung saan tinatayang nasa 60 taong gulang na ang nasabing tulay. Gayunpaman, ayon sa MMDA, hindi ito maaaring umpisahan hanggat walang itinatayong temporary bridge sa tabi nito. Ito ay upang mapamahalaan ng maayos ang daloy ng trapiko sa lugar, lalo na't ang EDSA ay isa sa mga pangunahing daanan na dinadaanan ng mga motorista. Samantala, ang mga pagkukumpuning ito ng kagawaran ay bilang paghahanda sa mga sakuna tulad ng malakas na lindol o ang pinangangambahang pagtama ng The Big One sa Metro Manila. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network.
Kahit may nakaambang preventive suspension laban sa kanya, posible pa ring makasali at muling mahalal si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa halalan sa susunod na taon. Ito ang sinabi ng Commission on Elections o COMELEC, kung saan ipinaliwanag ni COMELEC Chairperson George Garcia na kapag nasuspend ang isang lokal na opisyal, hindi ito matuturing na final conviction o judgment sa isang kaso. Matatandaan na una nang nairekomenda ng Department of the Interior and Local Government sa Office of the Ombudsman na patawan si Guo ng preventive suspension upang maiwasang maimpluwensyahan niya ang investigasyon sa kanyang pagkakakilanlan at kanyang posibleng ugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa kanyang bayan.
Susunod sa Newsforce. DILG siniyasat ang pagpapatayo ng mga iligal na resorts. Palestine Ambassador sa Pilipinas tinalakay ang mga issue sa patuloy na hidwaan ng Israel at grupong Hamas. DOT pinangunahan ang pagbubukas ng Philippine Experience Program sa Northern Mindanao. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga balita sa pagbabalik ng Newsforce. Tinalakay ni Palestine Ambassador to the Philippines, His Excellency Saleh Asad Saleh Mohammad, ang mga issue at suliraning kinakaharap ng mga Palestino hinggil sa patuloy na hidwaan sa pagitan ng Israel at grupo ng Hamas. Ang detalye sa ulat ni Princess Castro.
Nitong Huwebes, ika-23 ng Mayo, tinalakay ni Palestine Ambassador to the Philippines, His Excellency Saleh Asad Saleh Mohammad ang mga isyu ukol sa patuloy na hidwaan sa pagitan ng Israel at militanteng grupo ng Hamas. Sa naging diskusyon ni Mohammad, hinimay niya ang mga hamon at suliraning kinahaharap ng kanilang bansa. Isa na rito ang sektor ng edukasyon kung saan anya sa nakalipas na halos 8 buwan na gera ay nahinto rin ang operasyon ng mga eskwelahan. Dagdag pa niya, ang pagpapatuloy ng gera ay lubhang nakakaapekto sa kapakanan at buhay ng mga tao rito. Isa sa mga nabanggit nito ay ang mga daan-daang checkpoints na naglipana sa kalsada. Paliwanag niya, ang dating 10 minuto lamang na paglalakbay patungo sa karatig na kanayunan ay umaabot na ngayon ng halos isang oras o higit pa bunsod ng mga ito. Dagdag pa rito, ang mga ganitong pagbabago sa mga buhay ng kanyang mga kababayan ay lubhang nakakabahala dahil hindi anya ganun kadali na makarecover sa insidente at kakailanganin ng 20 taon upang tuluyang makabangon. Sa naging talumpati ni Muhammad, nagpaabot din nito ng mensahe sa kanilang mga kalaban.
You want to solve the problem, solve it with us. Don't try to export your problem On other nations, on other countries.
Dagdag pa niya, ang lawak ng Gaza Strip ay nasa halos 40 kilometrong haba at may lawak lamang ito ng humigit kumulang 15 kilometro. At kung ito ay tuluyang masamsam, wala nang pag-asa at tahanan pang matitira sa mga mamamayan nito. Matatandaang nagsimula ang gera sa pagitan ng dalawang panig noong sorpresang umatake ang grupo ng Hamas sa mga Israelita noong ika-7 ng Oktubre taong 2023. Ang pag-atakeng ito ng Hamas ay siyang dinipensahan ng ambasador.
It's not because we did not recognize Israel right to exist, or we refused to sign peace agreement with them, or on the contrary, actually we did sign with them in 1995.
Ang kasunduang tinutukoy rito ay ang Oslo II Accords o ang formal na interim agreement ng Israel at Palestine West Bank at Gaza Strip. Sa ilalim nito, idinedetalye ang pagpapalawak ng Palestinian self-rule sa mga sentro ng populasyon maliban sa Gaza at Jericho. Ngunit sa 20 taong peacemaking, taliwas sa kasunduan ang ipinamalas ng Israel.
What we have witnessed was not a withdrawal of Israeli occupation army from my country, but instead the expansionist of occupation, the elastic growth of colonization process in the West Bank and East Jerusalem, the capital of the Palestinian states, and the ongoing genocide war in Gaza.
Ang pahayag na ito ay ang 16 na taong pagharang ng mga Israelita sa Gaza, kabilang na ang pagsalakay nila sa loob ng mga lungsod ng West Bank, maging ang karahasan sa Al-Aqsa, ang pinagtatalunang banal na lugar sa Jerusalem na sagrado sa mga Hudyo bilang Temple Mount. Bunsod ng magumpisa ang gera, marami na sa mga Pilipino ang mga nadawit at naiulat na mga nabihag, nasugatan at namatay. Gayunpaman, hindi bumitaw ang gobyerno ng Pilipinas sa pagsuporta nito sa mga Palestino. Samantala, nito lamang Miyerkules ay pinahayag ng Spain, Norway at Ireland ang kanilang pagkilala sa Palestinian state na siyang ikinagalit ng Israel. Kaya naman inaasahang magtatagal pa ang hidwaan sa pagitan ng dalawang bansa. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network.
Pinangunahan ng Department of Health o DOH ang inaugurasyon ng Super Health Center o SHC sa Candelaria, Quezon. Ang nasabing health facility ay mayroong laboratory, pharmacy, birthing facilities, outpatient department, dental services at iba pang minor services. Ayon sa DOH, ang pagsulong ng mga proyektong pangkalusugan na ito ay naglalayong bumuo ng healthcare system sa buong Quezon upang makamit ang mga layunin ng universal healthcare at upang mapabilis ang paghahatid ng abot-kayang serbisyo sa pangangalagang pangkalusugan ng mga mamamayan.
Nitong kamakailan lang ay pinangunahan ni Department of Tourism o DOT Secretary Cristina Frasco ang pagbubukas ng Philippine Experience Program o PEP sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Ayon sa DOT, ang PEP ay naglalayong isulong ang tradisyon, kultura at sining sa rehiyon ng Northern Mindanao. Binigyan din naman ni Frasco ang kahalagahan ng kaganapan at sinaad kung paano nakakatulong ang domestic tourism sa tagumpay ng industriya pagkatapos ng pandemya. Malaki ang pasasalamat ng Masungi Georeserve sa DILG dahil sa kanilang halting operation ng mga iligal na resort at hindi otorisadong pagpapatayo ng mga gusali na nakapaloob sa lugar nito. Ang detalye narito sa aking ulat. Dahil sa layuning panatilihin ang kaligtasan at kalikasan na nakapalibot sa Masungi Georeserve, malaki ang pagpapasalamat nito sa Department of the Interior and Local Government o DILG sa direktibo nitong pamahalaan ng Philippine National Police o PNP ang mga checkpoint sa mga lugar na malapit rito. Ayon sa Masungi Georeserve, kasalukuyan na nagkakaroon ng halting operation ang DILG para sa mga iligal na resort, maging ang mga hindi otorisadong pagpapatayo ng mga gusali sa loob ng lugar na napapalibutan ng Upper Marikina River Basin Protective Landscape sa Sitio San Roque, Baras, Rizal. Ang nasabing operasyon ay pinag-utos ni DILG Secretary Benhur Abalos matapos ang naiulat na insidente ng pamamahala ng mga umano'y sindikato sa iilang lugar rito. Pahayag naman ng Masungi Georeserve, matagal na silang nakikiusap sa Department of Environment and Natural Resources o DENR para maglagay ng checkpoint, ngunit wala umanong aksyon na nagaganap. Bahagi pa nila, mayroon ding nagtangkang manghimasok sa reserve camp kung saan maaaring magbanta sa kalikasan ng lugar, pagkasira ng kalikasan maging ang pagkontrol ng sindikato sa mga protektadong lugar at watershed. Sa kasalukuyan, umaasa ang Masungi Georeserve sa pagpapatayo ng karagdagang checkpoints upang masolusyonan ang issue sa land degradation at matunton ang sanhi ng pagkasira sa mga kritikal na kondisyon ng watershed. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network. Nagbabala ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ukol sa mga pekeng advisory ng bank transactions na nagkakalat via text message o online platforms. Hinihikayat ng BSP na agarang i-contact ang bangko ng inyong mga account kung may anomalyang naranasan. Maaari din isuplong sa mga sumusunod na tanggapan na nakatala sa inyong telebisyon para sa agarang aksyon.
At narito ang recap ng mga nagbabagang balita ngayon.
Sa ulo ng mga balita, AFP tiniyak na hindi papayagan ang pag-aresto ng China sa mga Pinoy na mangingisda sa West Philippine Sea. Publiko pinag-iingat sa mga impeksyon ngayong tag-ulan. PBBM inaprubahan na ang pagbubukas ng School Year 2024 to 2025 sa ika-29 ng Hulyo. Tarlac Mayor Alice Guo posibleng muling mahalal sa kabila ng nagbabadyang preventive suspension laban sa kanya. Palestine Ambassador sa Pilipinas tinalakay ang mga isyu sa patuloy na hidwaan ng Israel at grupong Hamas. BSP nagbabala ukol sa paglipana ng pekeng transaksyon sa bangko online. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
At yan ang pinakamainit na mga balita ngayong araw. Manatiling nakatutok sa aming mga ulat at updates sa aming Facebook page, facebook.com/OneMediaNetwork. Ako si Jade Buhoy at ito ang Newsforce.